Binunyag at pinangalanan na ang lima sa pinakapaboritong kandidata ng Miss Universe owner na si Miss Anne Jakrajutatip ngayong taon. Ayon sa reliable source ni Beauty Queen Material na nagtatrabaho mismo sa loob ng Miss Universe Organization, sa isang meeting nila ay binanggit ni Miss Anne ang limang kandidata na plano niyang ipasok sa top twenty. Ito ay sina Miss Jamaica Rachel Silvera, Miss South Africa Mia Le Roux, Miss Australia Zoe Creed, Miss Philippines Chelsea Manalo, at Miss Peru Tatiana Calmell. Ang limang kandidatang ito ay in-special mention mismo ni Miss Anne sa nasabing meeting dahil ngayon pa lang ay nakikitaan na daw niya sila ng potensyal na deserving mag-uwi ng korona. Sigurado na rin daw ang spot nila sa top twenty basta maging consistent lang sila sa kanilang ipinaglalabang advocacy at wag makikitaan ng pangit na attitude pagdating nila sa Mexico. Samantala, nasa Amerika na rin ang pambato nating si Chelsea. Ilang araw na lang ay babiyahe na rin siyang pa Mexico. At kahit malayo siya sa Pilipinas ay nagagawa pa rin niyang mangalap ng tulong para sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Sa tingin mo, gaano kalakas ang tsansa ng Pilipinas na muling masungkit ang korona ng Miss Universe ngayong taon? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban ni Chelsea Manalo sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.